Hello guys, magandang tanghali sa inyo. Ito, dito ako ngayon sa bundok. Ito ngayon ang dinadaanan namin, oh. Sobrang putik talaga. Oh. Maliit lang yung kalsada. Putik pa. Walang hindi putik dito, puro putik. Kaya, kunting tiyaga lang. Dito ako nga pala sa bundok. Ah, kumusta nga pala kayo lahat diyan mga guys? Lalong lalo na sa mga kasamahan ko sa ano, Qatar. Nandito ako ngayon guys. Saka mga yung mga viewers ko dyan. Ito ang buhay ko ngayon guys. Talagang sobrang hirap pag nandito ko sa probinsya. Ayan oh. Lalim ng putik na yan. Oh. Nadaanan ko yan. Araw-araw yan. Hmm. Madulas na, maputik pa. Kaya delikado. Delikado din na ano, dadaanan kasi madulas nga. Huh. Pag nadulas ka, talagang madadapa ka talaga. Hmm. Grabe yan guys. Oh. Hmm. Hindi naman pwede sasakyan dito. Ayan. Paminsan-minsan, walang putik pero ito. Oh. Hmm. <coughs> Talagang wala. Basang-basa na ako guys. Sa ano, sa hirap ng buhay. At maraming maraming salamat sa mga viewers ko, sa mga subscriber. Uh, please subscribe my YouTube channel guys. <clears throat> Mahirap ang buhay dito sa bundok. Uh, talagang ano na ako, pagod na. Tingnan niyo naman itsura ko guys. Oh. Ayan oh, ang itsura ko. Oh. Ayan pa ako. Grabe. Putik talaga. Oh. Ang dinadaanan. Wala. Oh. Yan ang buhay dito guys. Hmm. Anong buhay namin dito sa bundok. Mahirap. Pero wala kang magagawa. Dahil ano eh, dahil wala ka ng ibang daanan kundi ito lang. Ito lang talaga dadaanan mo. Hmm. Yan. Yan. Huh. Napakahirap. Kulang-kulang dalawang oras lakad. Hmm. <coughs> Napakalayo ng pinupuntahan ko.
Kaya lang, kailangan mo magtiyaga. Talagang ganun buhay. Yan. Oh, mga buho. Oh. Buho. Oh. Mga buho yan. Oh. Talagang, ano yan talaga? Oh. Yan, guys. Hmm. Oh. Yan. Putik talaga yan, guys. Oh. Hmm. Yan, oh. Lalalim na. Grabe. Wala ka naman ibang daanan kundi ito lang. <coughs> Hmm. Hmm. Yan, guys. Oh. Haba niya. Hanggang doon sa baba yan. Walang ano yan. Walang tigil. Hey. Hmm. <coughs> Okay, guys. Ingat kayong lahat. Hanggang dito na lang ang video. Yan ang daan. At maraming maraming salamat sa inyong mga sumusubaybay sa aking mga video. Ingat kayo. Please subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye bye. See you next video.